Nasa unahan daw yung pinaka-leader nila. Yun o. Nakaputi, dalawang ano. Yun o. Yan yung problema dito mga travel, yung sa boarding natin, tabi ng highway. Halos araw-araw may wrecker. Nakatatlo ako dyan, hindi ko na binayaran. Okay, update tayo mga ka-travel sa biyahe. Pupunta tayo ng Santa Mesa. Hatid tayo ng D T R. Ayan, update tayo sa daan, lalo na sa mga ano, sa Coastal Road. Ah, lalo na sa mga ano ngayon, huli, sa mga checkpoint. Update mga travel. Ayan, panoorin nyo itong video na to para malaman nyo. Yan, Roxas Boulevard tayo mga ka-travel. Update dito sa, sa speed, sa pag may nagbabaril, sa traffic, yan. Mga kikoy, mga ano mga travel, mga tawag dito, kamote rider. Oh. Yan, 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 yan. Okay, paki-like and share na lang sa mga biyahe natin mga travel. Paki-like, like, like. Ulit-ulit, paki-like, like. <laughs> Yan, para makita din nyo yung biyahe natin. Makita nyo kung saan kayo, ano, kung anong kaganapan sa highway. Yan, paki-like lang yun, ano, at saka paki-subscribe din si R G Travel Vlog sa ating YouTube. Saka sa aking F B page, Robert Gabiola, paki-follow dito sa Facebook natin, ano. Yan mga travel, thank you and God bless sa lahat nga nagbibiyahe. Tayo dito tayo sa gilid. Ang daming truck mga travel, oh, Diyos ko. Lagi maraming truck dito ah. Ba't lumipat yun dun sa may truck tuloy? Di siya kasya dito.
Hmm. Kuya, lumipat ka doon tapos lumusot ka ulit. Ingat tayo sa mga taxi kasi mga ka-travel. Biglang ano yan, biglang susulpot. Dapat makauna tayo dito sa mga truck na to. Araw-araw natin ginagawa, hindi natin totoo yung nasa Facebook. Araw-araw natin ginagawa, hindi natin alam kung ano mangyayari. Hindi natin hawak kasi ang buhay natin. Kaya konting ingat mga ka-travel, paalala lang. Hirapan yung G T R ko, ano kayang ano nito. Grabe, traffic mga travel, oh. Mag-alas onse na yan, oh. Ang dami truck, oh. Diyos ko. Yan yun, sa Coastal Road yan, dito sa, yan, Roxas Boulevard, daanan ng mga higante. Update mga travel sa Rizal Park. Ayan, oh. Number one dito na pasyalan dito sa Manila. Yan. Ganda na ng Manila mga ka-travel, oh. Ang Rizal Park pinalakihan. Aywan ko anong ilalagay dyan. Yan, oh. No U-turn doon, pero nag-U-turn siya, oh. Oh, walang bantay. No U-turn. Pero kumaliwa yan, yan. Diba? Ewan ko kung ano yan. Grabe. Pasaway sa Pilipinas. Pero kung motor yun, matik na. Huli na yun.
Okay mga travel, dito na tayo ngayon sa Santa Mesa, sa office natin sa Global Venture. Yan. Okay. Ito, may harang na naman dito. O, paki-like and share na lang tayo mga ka-travel sa mga video natin ginagawa. Sa, sa gagawin pa ito. Yan. Like and share and subscribe aking YouTube channel, R G Travel Vlog. Saka sa aking F B page, R G Travel Vlog. Sa Facebook ito, Robert Gabiola. Nakamotor yung profile natin mga ka-travel ha, kasi maraming ano, maraming Robert Gabiola dyan. Check lang tayo ng mga ta, ano, mga ka-travel. Hulog lang natin D T R natin. Ayan. Yan yung ano natin, yung office. Yun mga ka-travel, tingnan mo. Oh, dito may parid yung Tau Gamma. Traffic dito sa may ano, Tambo. Ano, traffic, traffic. Dito kaya si ano, si si ano, si ating kaibigang ano, kasama natin sa P G Riders. Tau Gamma yun eh. Ano, may parid sila.